Mga naapektuhan sa Bagyo Kristine sang tinalikdan nga semana mas preparado na sa mga palaabuton nga bagyo. Ang ila pagpanghanda gintutukan ni Zen Kilantang Sasa live sa Purok four sa Pavia, Iloilo. Zen?
Jert, apisar nga manami ng panahon diri sa Western Visayas, nagapanghanda sa gihapon ang pila ka mga residente bangod sa epekto sang palaabuton nga mga bagyo. Makusog nga hangin kag ulan ang naeksperyensyahan sa mga residente diri sa Barangay Pagsangaan, Pavia sa naglaslas si Bagyo Kristine halos duha na ka semana ang nakaligad. Bangod sini, pila ka mga atop diri sa barangay ang nagkalapalid. May nagkalatumba man nga puno sang kahoy.
Kusog eh, amo na nga ko nabatyagan namon nga daw kalaw ay wala sa kang Christina. Dayon ang ano nang leon to. Lumayo-ayo pa to.
Bangod sang bagyo, nagdesisyon ang pumuluyo nga pang-utdo na lang ang mga dalagko nga kahoy bangod sang dala nga peligro. Apang ang iban nga kahoy pareho sang langka sang pamilya ni Tatay Rene, ginbangtingan na agud may suporta. Mas preparado na sila sa palaabuton pa nga Bagyo Marce.
Kung sa inila guro nga bagyo, hindi guro kami dahil matamaan. Kaya daw makuan gawa niya. Mahina-hina nila sang Kristine to yung terrible gitu ya. Kay persado to may buhawi itong dala mo.
Kahapon nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Marce. Suno sa PAGASA, hindi man sini direkta nga maapektuhan ang Western Visayas, apang posible sa gihapon nga maeksperyensya ng pag-ulan.
Kung lantawon ta lang sa aton nga weather outlook, uh, partly cloudy to cloudy skies makita or generally fair weather. Uh, pero may mga chances ta gyapon sang mga isolated ya nga mga pag-ulan, pangilat kag uh, uh, panaguob.
Dugang pa sang PAGASA nga nag-intensify na sa typhoon category si Bagyo Marce. Ang sentro sini kaina sang aga ang yara sa Baler, Aurora, kag may maximum sustained wind nga one hundred twenty kilometer per hour. Ginapaabot naman nga magwa sa P A R ang bagyo sa Biyernes sang gabi o kung sa Sabado sang aga. Jerd, naka-issue na sang thunderstorm advisory ang PAGASA subong adlaw sa bahin sang Capiz, Iloilo kag Antique. Posible nga maeksperyensyahan sa gihapon ang localized thunderstorms sa kabukiran, especially sa hapon kag sa kagabihon. Gani ginapaalerto sa gihapon ang mga residente bangod posible nga makatuga ini sang pagbaha. Jerd?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Zen Kilantang Sasa.